Sa karagdagan pa nating mga balita, pakinggan po natin ang pag-uulat mula naman sa ating CMN roving reporter sa Mindanao.
CMN Live Nationwide.
Willie Boy Ramos, magandang araw sa iyo.
Magandang araw din, Ariel, magandang araw Pilipinas, ug maayong adlaw mga taga Mindanao. Umabot lamang sa mahigit 700 mga MILF at MNLF na dating mga combatants ang nabigyan ng amnestiya ayon pa kay Peace Security and Reconciliation Executive Director na si Anwar Alamada na siya ring humahawak bilang chairperson ng MILF Ad Hoc Joint Action Group. Inamin ni Alamada na mula sa libu-libong mga nag-apply ng naturang amnestiya sa National Amnesty Commission, mahigit lamang sa 700 ang pumasa o na prosesong mga papeles. Ayon pa kay Alamada, prioridad sa naturang proseso ang mga senior officials ng MILF, senior officials ng MNLF at yaong mga ground commanders ang prioridad na may kondisyong walang mga criminal records gaya ng kidnap for ransom, ang rape, massacre, drugs, terrorism at ang torture. Sa madaling salita, nakaharap sa patong-patong ng mga kasong kriminal. Samantala, inamin naman ni Anwar Alamada na siyang director ng Peace Security and Reconciliation Office na siya ring chairman sa Ad Hoc Joint Action Group ng MILF na ang napakahirap ayusin rido ay yaong mga nasa likod ang politika. Away lahi, away politika at away teritoryo ang napakahirap ayusin kung nandiyan ang mga politiko. Binanggit ni Alamada ang huling na resolbang rido or sa pagitan ni Commander Daud Bensa at Commander Deya Muhammad, mga ground commanders ang mga ito mula sa Moro Islamic Liberation Front sa bayan ng Mamasapano, Maguindanao del Sur. Hindi binanggit ni Anwar Alamada kung sino ang mga politikong nasa likod ng mga rido sa Central Mindanao. Well, Ramos, CMN roving reporter ng Mindanao, Radyo Kalikasan ng City Base, nagulat ng live para sa CMN Pilipinas.
CMN Live Nationwide.
Maraming salamat, Willie Boy Ramos, ang ating CMN roving reporter sa Mindanao.